si Rizalil. Hindi naman... Experte po kayang paman Hindi naman po yung magaling... Experte kayang paman, Pamanabot si Gang. Ayan baka. pulong kilo. Ayan po yung migluto. Balago, baka, kalaguna, baka, Sabi na baka, baka sakali. baka sakali lang, but. Baka sakali yung sobra. Wow. Baka sakali. <laughs> baka sakali. Ila po yung aldong migluto rin. Pisa of the po. Oh, meron po kagaling ng sandok. metong galing, galing <laughs> ng manabot. Manabot. <laughs>